Magandang umaga, Pilipinas! Live pa rin tayo dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. At ngayon alamin natin ang latest sa lagay ng panahon. Si Bagyong Nina nga po ay namataan kaninang umaga sa layong 760 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay pa nito ang lakas ng hangin na aabot ng 120 kilometers per hour at may pagbugso nga abot naman ng 150 kilometers per hour. Ito po ay inaasahang kikilos pa west-northwest sa bilis na 5 kilometers per hour. Makakaranas pa rin po ng pag-ulan ang buong kapuluan na may kasamang pagkidlat, pagkulog. Dito po sa Metro Manila, fair weather maliban na lamang mamayang hapon o sa gabi, may posibilidad pa rin ng pagkakaroon ng ulan. Ayon kay Mr. Bernie De Leon, isang weather forecaster ng PAGASA, maaari pong lumabas ng bansa itong si Nina pagdating po ng Huwebes. At ito nga po ay naapektuhan ng high pressure area at sa oras na itong high pressure area ay mag-recede, mabibigyan po ito ng daan upang makalabas ng ating bansa. At ito nga po ay meron nga po silang namataan na panibagong bagyo sa labas po yan ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay may international name na Maria. Pero good news po, hindi na daw po ito papasok sa ating bansa. At aasahan po natin na wala pa naman silang namamataang panibagong sama ng panahon na nagbabadya sa atin. Ngayon, silipin naman natin ang magiging lagay ng panahon sa ating bansa. Sa Luzon, mataas po ang temperatura sa Metro Manila, yan ay 23 to 32 degrees Celsius. At mababa naman sa Baguio, 14 to 24 degrees Celsius. Mataas din po ang temperatura sa Legazpi at Puerto Princesa. Yan po ay 24 to 32 degrees Celsius at mababa sa Tagaytay, 20 to 29 degrees Celsius. Sa Visayas, mataas ang temperatura sa Metro Cebu, 25 to 32 degrees Celsius, at mababa naman sa Iloilo at Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa Mindanao, mataas sa Metro Davao at Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Mababa po sa Cagayan de Oro, 23 to 32 degrees Celsius. Para naman sa ating 3-day weather forecast, sa Metro Manila magiging partly cloudy with brief rain showers or thunderstorms. Sa Metro Cebu naman, magiging bahagyang maulap, may kasama pa rin po yung pag-ulan hanggang Friday. At sa Metro Davao, maaaring makaranas pa rin ng pag-ulan o thunderstorm hanggang sa Biyernes. At yan muna ang latest mula dito sa PAGASA. Manatiling nakatutok sa Panahon TV Express, kung saan walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako po si Amor La Rosa. Magandang umaga.